Sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Humayo kayong mapayapa at pagpalain kayo ng Poong Maykapal sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo.
Amen.
Tapos na po ang ating pagbibinyag. Maaari na po natin patayin ang ating mga kandila. Palakpakan po natin ang mga bagong binyag na bata.
Roxanne, magngingiti ka.
Ay, <laughs> sa akin ka pala.
Sabi ko, pag naharap ako sa'yo, magngingiti ka eh. <laughs>
Ate, ay ka na pate. Ate. Wala ka na, wala na ka. Wala na yun. Bye.
Hello. Hello. Uy. Sali.
Excuse lang po. Excuse lang po.
Keni, keni, keni.
Sabi ko doon na lang sa gilid para matapos. Kailangan gilid.
Ay, picture ang dahil kay pa. Na. Kay pa nga pa di kaka. Ay, Diyos ko. Ay, bisa ka na.
Kaya, kuya.
Daddy, daddy,
Daddy, daddy.
Pare, picture mo. Sige. Daddy, daddy. Tara, babay tayo.
Uy, tara.
Okay, pre. One, one, two, three. One, two.
Smile kaya ano pa?
Smile. Harap dito. Two. Ay. One, two.
Okay naman.
Ano yung minarap ko? Ay, sabi ko marap ka. Binawi niya eh. Binarap niya yung ano.
Picture, mami. Cellphone mo na lang.
Sige na. Pakain.
Picture tayo, pre.
Oo.
Oh. Tara, tayo lahat.
Ay, isa, di ba isa-isa muna?
Tara, sama ka. Sir. Sama ka.
Rara. Rara, walk. Ra. 2, 3. Rara, walk. Ra.
Okay. Pre kayo.
Dali.
Sige, pre.
Ito kayo. One.
Di, magngingiti ka naman. Naka-live tayo. Hindi dyan. Ito. <laughs>